Hello po, magandang araw, magandang gabi, magandang tanghali, magandang madaling araw po sa buong mundo sa nanonood sa YouTube ngayon. Um, sa video ito mga ka-adventurer, ipakita ko sa inyo yung uh, huli, huli ko sa lambat na lutuin ko ngayon. Ayan, uh, sinimulan ko na sa paglinis yung isda na huli natin mga ka-adventurer. Ang kagabi kasi mga ka-adventurer ay nilagak natin yung lambat natin tulad ng dati, yung lambat uh, inilagak ko sa uh, bagong gabi, tapos uh, kinabukasan ko na i-check yung lambat pag may mahuli. Ayan, yung kadalasan yung nahuli ng lambat natin mga ka-adventurer, ito yung isda na tinatawag namin na hito. Yan. Parang isda lang siya ng tabang mga ka-adventurer, yung, ano, yung catfish.
Ito vlog.
Yan.
May kutsilyo, may kutsilyo dito. Ito.
Kasi hait mo. Mana?
Ito le. Ito.
Asa?
Ito na daw. Ito.
Ay, kini na kinasugda naman eh. Ang malangsi.
Ah, itong isda na hito mga ka-adventurer, kadalasan ito mahuli pag malabo yung tubig dagat. Ah, kagabi kasi biglang naghabagat. Ah, pabor sa amin dito yung dagat sa amin sa sunset, yung palubog ng araw. Kaya pag ang hangin ay habagat, ah, malalaki yung alon, kaya malabo yung tubig kagabi, kaya na karami tayo ng huli ng hito. Ayan. Yan, tapos, tapos ko na kinuna ng bituka mga ka-adventurer. Ah, ito, hinanda ko na yung mga ingredients natin mga ka-adventurer. Kasi plano ko sa lutong ito, ilarang ko. Ayan, it, eh, hinanda ko na yung kamatis, kamyas, uh, sili, espada, uh, luya, uh, sibuyas bombay, uh, spring onion. Yan mga ka-adventurer.
At yan, handa na yung mga ingredients natin mga ka-adventurer. At saka yung isda natin ready na rin. At dahil larang yung luto natin ngayon mga ka-adventurer, uh, mayroong cooking oil. Tapos pag mainit na yung cooking oil, uh, isalang na natin yung bawang. Yan. Hayaan lang muna natin na magkulay uh, gold yung bawang mga ka-adventurer bago yung ibang ingredients natin. Um, yung iba na maggisado mga ka-adventurer, uh, unang isalang nila yung uh, sibuyas bombay. Uh, tayo ang unang isinalang natin yung garlic, yung uh, bawang, uh, bago yung sibuyas bombay. Uh, ganyan ako magluto pag mayroong mantika mga ka-adventurer, yung cooking oil. Yan, paghalu-haluin lang muna natin hanggang magkulay gold yung bawang at saka yung sibuyas bombay bago yung ibang ingredients natin. Ayan, yan, sinalang ko na rin yung ano, yung kamatis at saka yung kamyas, lahat-lahat na mga ka-adventurer. Yan. Uh, paghaluin lang muna natin, uh, hayaan na muna natin na lumambot yung mga ingredients natin mga ka-adventurer bago yung isalang natin yung isda.
Yan, mayroon pa tayong sili. Ah, luya. Yan, paghalu-haluin lang muna natin mga ka-adventurer hanggang lumambot yung mga ingredients. At dahil medyo malambot na yung mga ingredients natin mga ka-adventurer, ay sinalang ko na yung isda yan. Yung hito, isda na hito. Uh, at hindi lang yung hito yung uh, linuto ko, ko dyan mga ka-adventurer, pati yung ibang klaseng isda na, na huli natin, sinalang ko na din. Yan, yung tinatawag namin na ano, yung kitong.
Ang bango na.
Uh, ayan mga ka-adventurer, pinaghalo-halo ko na lahat, pati yung isda at saka yung mga ingredients. Uh, dandahan lang sa paghalo para hindi mabasag yung mga isda. Ayan, takpan muna, muna natin para maglambot din yung mga isda. At yan mga ka-adventurer, binuhusan ko na ng tubig para magsilbing sabaw sa luto natin na larang. Yan. Ah, takpan muna natin hanggang maluto yung isda. Yan, kumukulo na siya. At dahil paluto na yung luto natin mga ka-adventurer, ah, syempre mayroon tayong pangtimpla yung ah, magic sarap, yung asin saka bitsin. Yan, uso na kasi ngayon na ah, pangtimpla yung magic sarap mga ka-adventurer. Kasi magic tapos sarap, kaya masarap talaga yung luto natin kasi mayroong magic.
At yan, hayaan na muna natin na kumukulo yung luto natin mga ka-adventurer hanggang magpenetrate yung timpla sa laman ng isda. At yan, sinalang ko na rin yung spring onion, yung sibuyas dahunan.
Oh.
Kasi paluto na yung larang natin. At takpan muna natin para magpenetrate yung timpla sa laman ng isda.
Hapit na ni. Oh.
At yan, mukhang masarap na mga ka-adventurer. Yun. Uh, Siyempre, pag magluto tayo, hindi mawala pa, tikman natin yung sabaw kung okay na ba, sakto na ba sa timpla.
Sarap.
At yan mga ka-adventurer, masarap na talaga. Natikman ko na. Uh, siyempre, pagluto na yung luto natin, uh, pwede na, pwede nang ihanda sa, para sa kain. Yan ang unang tumikim ng uh, luto natin, yung uh, kapatid ko.
Sila rangis. Ang dami. Luto ni Russell. Pamalagi ni maluto tayo ang
Yan.
Luto na eh. Tambo kay na kay di mabungkag.
ay kabayo. Pamalagi ni maluto kay kamatis.
Luto na magud na.
Kani ito gihapon ni.
Parang hindi nagustuhan ng kapatid ko yung luto natin mga ka-adventurer.
Hmm.
Nagreklamo pa siya.
Mm, agay. Mm. Mm, yummy.
Um, nasarapan pala sa, sa luto natin mga ka-adventurer. Kala ko hindi niya nagustuhan.
Ay buongon.
Ha?
Ay buongon.
Ano ito nagpanitandaan? Dessert ba dessert?
Ano
Ito lang.
Sabaw.
Sabaw. Kamatis. Kain na na.
At dahil tapos na akong magluto mga ka-adventurer, uh, natikman na rin ng kapatid ko yung luto natin.
Ang hangin.
At gutom na ako mga ka-adventurer, kaya kumain na rin ako.
Sili. Sili.
Uh, kasama ko yung pamangkin ko na si Kirby. Yan, kumain na kami. Dahil mahilig kami sa anghang dito sa probinsya mga ka-adventurer, uh, linagyan na namin ng uh, sili para mas lalong uh, sasarap pa yung luto natin.
Siling bulok.
Yan.
Dahil gutom na gutom na ako mga ka-adventurer, ang sarap talaga ng kain ko dyan, oh. Dahil masarap din yung pagkaluto ko sa linarang na isda na huli natin mga ka-adventurer. Yan, napa-okay pa ako dun.
Ano gagawin niya managi kaon. Tigo ba ko sa
D J Plutax.
Uh, dumating si D J Plutax para matikman din yung sabaw ng luto ko na larang.
Nga nilang kuan. Hmm,
At dahil patapos na ang video ito mga ka, mga ka-adventurer, sana hindi nyo sana kalimutan mag-like ng video ito. At saka sa hindi pa nakapag-subscribe ng uh, YouTube channel natin, sana mag-subscribe na din po kayo para lagi kayong updated sa bagong upload natin ng mga videos.
Ano? Sa baba no? Ano ba no?
Tapos, uh, makatulong kayo sa akin. Maraming salamat po sa panonood po ninyo. Sana hindi kayo magsawa manonood sa mga videos ko. At yan, hindi pa ako tapos kumain mga ka-adventurer. Kasi napakasarap talaga ng pagkaluto ko na linarang ng hito at saka yung iba pang isda natin na nahuli sa lambat natin. Masarap pong, ang sarap ng kain ko dyan mga ka-adventurer, no? At yan, bye-bye na mga ka-adventurer. I love you all. Sana na-enjoy kayo ng video ito.